Matats, sabay ko ninyo sa akong pamahaw karon nga humba nga pinapagod og alalayan natog mangga nga perting pagkatamisa, syempre pangpatulak. Good morning, good morning matats. Gitawagan ko sa akong amigo kay naa daw mi isda or habwa. So atong dali-dalion og gawas kay perti ng pagkahayaga. Agaw man nato plaster sa motor matats, atong kuhaon natong balde nga gamhanan no kay ginasudlan biya nato nag-isda. Siyempre butangan natog sinsilyo nga balik kwatro kay ato nang ibayad sa gate onya. Og pila ra biyahe matats, naabot ta sa Peaceport no og ato nang gibayran ang atong parking pay diha. Pagkahuman ni sirit dayon ta. Pagkaswerte nako matats, kapag abot nako didto wala pa di ay sila nahuman og habwa no, pero bago ta mosaka sa bangka ato sa pasalamatan ang gasuporta sa ako.
Shout out to atong mga followers matats na si Gretchen Gorgonio no. Grabe. Mo ni sige tan-aw sa atong video. Taga Tumbler ni siya og gatrabaho ni diri sa sulod sa Peaceport sa may kantin. Usbon nako Gretchen Gorgonio. Kagwapa sa atong followers. Salamat madam sa imong pagsuporta sa ato diha. Unta dili ka magsawa. Og mga tats, ato na adto didto atong mga kampi kay naghabwa na.
Siyempre, apil na mo dito mga tats, kanang gatanaw sa kwadya, kanang gasuporta sa kwadya, kanang gapa-shoutout sa kuha nga wala na ko ma-shoutout no. Sorry jud kaayo tungod sa kadaghan nato, di ta mo makaya maisa-isa. Pero isa lang ko masulti sa inyo, daghan daghan kay salamat sa inyong pagsuporta sa atong mga video diha nga wala mo nagsawa diha. Ang uban gi-scroll na, okay ra, at least naa gihapon mo. Og mobalik na ta sa atong trabaho mga tats, kaning bangka nga akong gisaka, Aling Duray ang pangalan ani no, og ang ilang karga bangsi og isa ka buok barilis. Tan-awa ko unsa kalami ang barilis. Kini nga panagatan mga tats, taga Maitom ni sila no, og pamangsihan ang ilang panginabuhi didto. Halos tanan taga Maitom matats, kampi nato, isa na ni si Pokol.
Morning Kap. Matats, dugay na wa kadunggo atong amigo si Pox ha. Uh, mo nagadala sa Aling Doray.
Abi niyo matats, sa unang panahon pa mi nagkaila ng mga operator diha sa Maitom no. Ang gibiliban ako sa mga operator diha, wa jud na otro ang ilang kinaiya gikan sa una hantod karon. Mao bitaw nang dili ta maulaw, mosaka sila ha o moduol sila ha, og isa pa libor pud ta diha. Abi niyo matats, kung unsa ako pangayoon dira no, basta naa lang na sila, manghatag jud na sila. Pero kaning puyo nga akong gigunitan, di daw nato na pangayoon no. Ato lang ang gigunitan kay ilaha man ang sudanon. Speaking og sudan, manungkab ta kung unsay sudan diha. Wow, tan-awa mga tats, balo nga dako nga gisabaw. Pero dili sa tamamahaw mga tats kay mga pisa tano kay tugnaw kay panahon og atong hatagan ang atong amigo.
Kakilo ba taro? Pero di man ta kakilo kay di man ta busy man siguro ta.
Ako syudad dia puso.
Puso, gadobo?
Nadungog yung matats nga naa na sila dala nga sudan no, pero ang atong himuon.
Matats, maglungag ko. Lungagan na to mga libor kay para makapamahaw. Marambugas oh.
Siyempre matats, matik na no, ato nang itak ang dira pagkahuman atong takloban og atong silipon ang trabaho sa atong mga kaubanan diha. Og atong palapitan matats kung unsa kalalom ang bangag matats no, kung mutindog ang tao ana di jud makita matats tungod sa kalalom sa bangag, puro bangsi ang karga ana. Tan-awang balo nga sinabaw mga tats og ang pinirito nga balo no, wa jud nila mahurot sa sobra kadaghan sa ilang sudan diha. Naapay nukos nga wala matiwas og luto og kanang pula nga ako gigunitan Karne kana. Maoding wa nila gikaon lang pinirito nga sobra matats kay naa dislay humbaonon no nga baboy og di magdugay naluto ng humba nga pinapagod. Tanawa matats kung unsa kalami ang humba nga ilang giluto no. Grabe jud ning Ilocano magluto matats. Ultimo sigang gani perte pagkalamia. Samot nagtinai sa baka matats nga ilang ipaklay no nga with papait. Ah, makaingon lagi kag naa pa diha. Di jud magmahi ang duha ka plato nga kanon ani mga tats no tungod sa kalami sa ilang giluto nga humba og pagkataod-taod gipagawas pa jud ang mangga ni samot kog kagana sa kaon. Pagkahuman nato dira matats, ato na pong isunod ang mangga no kay panghimagas man daw ni og pagkataod-taod og kaon na ng mangga matats, atong alalayan og soft drinks kay mao man ni pang patulak.